Hello guys, magandang araw sa inyo lahat and welcome back sa aking YouTube channel. Happy New Year pala sa inyong lahat. Yan. First vlog ko ngayong 2024. So pasensya na kayo guys, mga subscribers ko. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Ayan. Maraming salamat pala sa inyong suporta. Sana andyan pa kayo guys na nood sa vlog ko kahit minsan lang ako nakapag-upload. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And shout out pala kay Sir Robert Tayaktak. Ayan sir, pasensya na nakalimutan ko. Kasi minsan lang ako nakapag-vlog. Yan, shout out pala sa iyo, Sir Robert Tayaktak. Ayan. So, ngayon guys, may bibinta ako na plants. Bale, binili na to sa akin. More than 5 months na sa akin. So ngayon, nakapagdesisyon ang may-ari na pabinta na lang sa iba at ibalik na lang ang pera sa kanya kahit hindi lahat. So kasi busy siya guys, abroad kasi, isang seaman. So ayan, kaya ngayon i-vlog ko, pakita ko sa inyo para baka magustuhan nyo. So tara, puntahan natin guys. Puntahan ko guys para makita nyo. So punta tayo dito. So ayan guys, yan pala ang mga plants yan na in-order na sa akin, tapos ibinta ko ulit. Sabi ng may-ari, ibinta ko daw ulit. Yan. So may mga rare tayo guys ha. Yan. So ito, dito tayo. Ito, unahin natin ang tricolor. Tricolor, stable na to at 300 lang guys. Yan, tricolor. Ito, dito tayo. Unahin muna natin ang mga rare, top rare. Black Moonlight. May kunting issue lang guys, pero hindi yan nakaano. Kinain kasi ng uod. Hindi ko nakita agad. So pero stable yan guys, oh. Lumabas nga ang roots niyan. Ayan. Daming roots nito. At magpo 4 leaves na. So ita ko na lang ang 380 guys. So yan. 380, 380. Laki na yan, stable na yan masyado. At itong pink esmeralda na super lucky. Yan. Yan, kita nyo man guys. Ganda. At mother type na yan.
Yan. 380 din guys, 380. Murang-mura na yan guys. Super lucky pa at ang ganda pa ng dahon niya. Walang issue yung dahon yan. Yan, Esmeralda. Pink Esmeralda. Oh, ito. White Rose. White Rose, 150. 150 yan guys. White Rose. At itong mother type na Red Sumatra, 180. Ayan. <coughs> Excuse me. So, ayan guys. At itong Red Unyamani, 150. Last na yan guys, oh. Stable na din yan. Red Unyamani. Ayan guys, ito din, lucky. Lucky sana pero hindi lumaki. Tagal na hindi lumaki guys kasi kinain ng uod. Pero okay pa din to guys kasi stable to. Yan, naka-recover na yan. 50 pesos na lang. Yan. Itong ano guys, sabi ng iba, ang tawag nito golden papaya daw. Ayan. 50 pesos din. At itong si Puntala. Yan. Si Puntala, 75 pesos. Super last na. Stable din guys. Ito, Supratsami. Hindi yan boxer guys ha. Baka sabihin nyo boxer yan. Hindi yan boxer. Yan. Supratsami. 100 pesos. Ito guys, maganda to. Yan. Pink Kumkon 150. Pink Kumkon 150. Ito, black papuma. Black. Kasi may white din. Yan, black ang dahon niya. Parang, ayan.
Di black.
May anak na yan guys, oh.
Medyo dark siya, dark green.
Oh. Dalawa.
Dili black.
Kasi, tinatawag na black kasi dark ang kanyang pagka-green, kulay green. Papuma din to guys. 150 yan. 150. So, yan. Ito, mother type na ano, red hinghing.
80 ra na.
100 pesos. Yan. Papuma na super last din. Yan. Laki na yan guys. Ang laki na yan. Tsaka stable. Ang raming roots niyan. 100 lang. Yan, 100 pesos. Ito Big Papa. Kung may Big Mama, may Big Papa. Yan. Mother type na din. 100 din guys. Ang ganda ng gahon, no? Yellow na may green at saka red. Big Papa. At ring Stardust din. Red Stardust. Yan. Red Stardust. 150. Mother na din. Mother type na yan. Ayan. May suhi na yan, oh. 150. <clears throat> So, yan guys. Ayan na lahat. Kung nagustuhan niyo, please i-ano niyo ako sa aking messenger, direct message. Junrel Gomez Arsolon. Yan. Nagsiship din ako nationwide. Courier ko is LBC at GRS. Ayan. So, ayan na po lahat at maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe naman. Pakisupport sa aking channel guys. At maraming salamat and bye bye.